Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, January 30, 2021. Malapit na po matapos ang isang buwan. Ang pag-aaral po natin sa umagang ito ay ang nangyayari po sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa mundong ito. Nakikita po natin na talagang nagpapatuloy po ang pag-aalala at na mga sinasabing mga sakit katulad ng UK variant na bago. Gayon din, patuloy pa rin po ang COVID-19 na sinasabi nila na lalong nagpapalala sa mga tao habang ito ay sinasabi ng media. Pero talagang ang lahat ng ito ay gawa po ng plano ng dyablo sa sangkatauhan. Dahil ito po ay nakatala mismo sa salita ng Panginoon. Una, manalangin po tayo. Maraming salamat, Amang Diyos na nasa langit. Purihin ka, dakila ka. Tulungan mo po kami, Panginoong Diyos, na ibahagi ang iyong salita, lalo na sa panahong ito na ang mga tao ay naguguluhan, di malaman kung ano ang gagawin, lalong-lalo na sa mga sinasabing virus na ito. In the name of Jesus, bigyan mo po kami ng wisdom. Gayon din, i-empower mo nga po ang iyong salita, Panginoong Diyos, sa lahat ng makikinig at nanonood ng video ito. Ikaw po ang kumilos sa kanilang buhay, mangusap ka, Banal na Espiritu Santo. Dakila ang aming Panginoong Diyos na buhay, patuloy naming sinasamba at pinapupurihan. Dakilang Diyos, ikaw po, Panginoong Diyos, ang mangusap sa bawat isang nakikinig at nanonood sa araw na ito, na nawa maunawaan nila ang lahat ng aking babanggitin at ang aking sasabihin. Pakabanalin mo nga po ito at salita mo lamang ang siyang mahayag sa araw na ito. Balutin mo nga po ng iyong most precious, precious blood, Panginoong Diyos. Pangunahan mo nga po ako sa lahat ng aking sasabihin. Salamat po, Panginoong Diyos.
Ikaw po ang mangusap sa bawat isa. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret. Amen. Ngayon, ang lahat ng tao ay namomroblema po. Nag-aalala, nag-aalinlangan, at ang lahat ng tao ay talagang gustong pagsumikapan na magkaroon ng kalutasan ang nangyayaring pandemic na ito simula pa noong nakaraang taon na COVID-19. At ngayon nga ay UK variant. Alam niyo po, itong mga nangyayaring ito ay talagang plano o plano, agenda talaga ng Diablo o ng mga leader sa UN upang sa ganon darating ang araw na ang lahat ng tao ay sumunod sa Mark of the Beast. Ito ay unti-unti nilang ginagawa, unti-unti nilang pinakikilala sa tao. At ito nga po, itong vaccine na ito ay talagang ipagpipilitan nila na isagawa sa bawat tao, mayaman, mahirap. Lahat po ay gagawin nila upang mapabilis ang agenda ng Diablo. Ngayon, yung mga nangyayari sa ating kalusugan, unang-una, normal po sa tao ang sinisipon, inuubo, at nilalagnat. Na ang tawag po dyan ay trangkaso. Noon po ay talagang yan ang nangyayari sa atin, ano? At ito naman po ay napapagaling ng mga gamot. Minsan nga, hindi nga tayo nagagamot eh. Gumagaling ang ating karamdaman na tinatawag na lagnat, ubo, sipon, at trangkaso. Ngayon, ang ginawa po ng WHO, ito ay ginawang COVID-19 na raw kapag ka ikaw ay sinisipon, inuubo o nilalagnat. Sintomas daw, kaya ay binibilang sa COVID-19 o virus. Pero ang katotohanan, kapatid, o mga nakakapanood, nakikinig, ang sakit ng lagnat, ubo, sipon ay normal sa tao. Pero ang nangyari po ngayon, talagang kinokontrol nila ang bawat hospital, ang bawat doktor na ideklara na kapag ikay sinisipon, inuubo, o nilalagnat, ikaw ay may sintomas na.
Basahin muna natin ang kapahayagan sa salita ng Panginoon dahil nasa huling mga araw na po tayo. Talagang minomobilize na ng Diablo o ng kanyang mga alipores ang buong mundo upang sa ganoon madali nang yuyuko sa kanya. Kaya nga itong paghihirap ng buong mundo, no, pagbagsak ng ekonomiya ng bawat bansa ay talagang makokontrol niya ang buong mundo. Unawain natin ang salita ng Panginoon na matatagpuan po natin sa Revelation o Pahayag chapter 13 verse 16 at 17, 18. Laktawan natin ang 16, 17, simulan natin. At walang maaaring magbili o bumili maliban na may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang nakatumbas niyon. Kailangan dito ang talino. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang nakatumbas ng pangalan ng halimaw, sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki. Ang bilang ay 666. Tandaan po natin, yan po ang nakatala sa Biblia. So, itong nangyayari sa atin, ano, talagang ang mga tao naghahanap talaga, no? Akala nila safe sila pagka sila ay nabakunahan ng mga vaccine na inilalabas ngayon sa merkado. Pero alam ba natin o alam ba ninyo na ang mga vaccine na ito ay talagang magpapahirap sa mga tao? Dahil ang katotohanan, ito ay agenda na kung saan bawasan ang populasyon ng buong mundo. So sa COVID-19, hindi po nagtagumpay ang may pakana nito sapagkat kakaunti lamang ang nangamatay. Contradict to the news na natatanggap natin sa mga bayarang media, no? Pinalalabas nila na napakarami ng nahawa, marami nang namatay. Gayon din, hindi nila inilalabas yung totoo o yung katotohanan tungkol sa mga gumaling. Kaiingat po tayo, no? Kung ikaw man ay sinipon, nilagnat, o inubo, ito ay bahagi ng trangkaso. Trangkaso, normal sa tao, di ba? Kaya lang ngayon ang ginawa nila, pinalala nila.
So kaya sila ay nag-develop ng isang vaccine o nag-vaccine upang sa ganon ang mga tao ay magpabaksin, magpa-injection dahil ligtas daw sila. Pero ang katotohanan, hindi po ito totoo. Ang vaccine na dinevelop ngayon ng China at ng iba pang mga bansa ay magpapalala sa ating kalusugan. Marami pong mga patotoo, lalong-lalo na yung video na pinakita ng isang doktora, ano, kung ano po ang naranasan ng mga taong naturukan na po ng vaccine. Kaya lang hindi ko po maipalalabas sa inyo dahil alam na ninyo, kontrolado rin ang YouTube, kontrolado rin ng mga taong may pakana nito. Nangunguna nga rito ay si Bill Gates. Ngayon, ito po ang nangyari, ano? Meron lang po akong isi-share sa inyo. Ito po'y nabulgar na. Nagkabulgaran na ang COVID. Ang COVID ay scam, scam, pandaraya sa tao, panloloko sa tao. Ngayon, ang tanong, totoo ba ito? Kasi yung COVID ay parang flu. Di ba flu? Flu lang yan. Yung binibrainwash tayo ng mga globalist na nakakatakot yun. Parang makokontrol nila ang buong mundo. At iyan nga ang nangyayari ngayon. Ang motibo nila ay pabagsakin ang ekonomiya, then mag-impose ng New World Order, One World Government, One World Religion, and One World Currency. Yan ang kanilang agenda o plano. They have begun with the new normal, which is abnormal. Sa loob lamang ng mahigit isang buwan ay naganap ang gusto nilang mangyari. Tulad ng lockdown, ECQ, GCQ, ECQ, GCQ, social distancing, wearing of mask, each, no? Talagang matindi ang ginagawa na pagkontrol ng gobyerno. Pagka wala kang mask, pag wala kang face shield, magkakaroon ka ng penalty.
So tuloy po natin, dahil hinihintay daw within 18 months, ilalabas nila yung vaccine. Ayan na nga po. No, nag-uunahan ng pagkuha ng vaccine na inilalabas ngayon. No? Na lahat ay required na magpaturok. Yung vaccine na yon ay quantum dots. Quantum dots. Bakit 18 months? Yan ngayon ang tanong. Bakit 18 months? Kasi yung 18 equals 6 plus 6 plus 6 or 666. The mark of the beast. Lahat ng matuturukan ay bibigyan ng ID na ang tawag ay ID to 2020. At isa pa, eventually, lalagyan ng microchip ang mga mababakunahan, which can contain info of the person and will also be used for transaction na gagawin niya. Yung social distancing, sinasanay na ang tao para mas madaling mamonitor paglayo-layo through 5G technology. Maaaring ako ay mali, pero ano ang maiisip natin? Yung mask, kunwari, for our protection, pero in reality, it will suffocate the lungs. Just imagine, hindi ka makalanghap ng sariwang hangin, it make us more susceptible to viruses. The globalists are really killing the people slowly. Yung sobrang lockdown, yung social distancing, no? Pababagsakin ng todo ang ekonomiya dahil hindi makapag full force work ang tao. Yes. Ngayon, tignan ninyo, maraming mga kumpanya, ang iilan lang ang pinapapasok at hiwa-hiwalay ang mga tao. Kaya nga, yung sobrang lockdown ay pababagsakin din ang health natin, as explained by the doctor in the video. Yun nga, nasa video nga po yung explanation. Kaya lang hindi ko po pwedeng ipalabas dito.
Yung mga globalists ay kasama sila, ito po, kasama sila Bill Gates, Rockefeller Foundation, Big Pharma, Dr. Fauci, WHO, mga bayaring scientists, at yung iba pang superyaman sa mundo. Kasama rin si Pope, si Papa, at ang China na sleeping giants who is now slowly rising, the dragon in the Bible. Malapit na ang tribulation period. Kung mananagumpay ang plano ng mga ito, lahat ay nakalatag na. That is, if we allow these globalists to push through with their agenda and if Jesus Christ will hasten His coming again. Sa ating mananampalataya, walang problema dahil kung malapit na ang tribulation, mas malapit na ang pagparito ng Panginoong Hesu Kristo. Kaya tama ang ginagawa nating soul winning through cellphone, through internet, through Facebook. No? Soul winning, mga kapatid. Kailangan nating magmadali rin po. No? Dahil kung hindi tayo magbabahagi ng salita ng Panginoon, marami pong mapapahamak. Tuloy po natin. Pero kailangan din nating ipaalam sa mga tao ang balak ng mga globalist na ito. We have human right na inalis sa loob lamang ng mahigit isang buwan. Sana nga matauhan na ang mga mayor pataas hanggang kay President Duterte. Gaya ng nangyari kay President Trump at yung nagsalita sa video sa Italy na nagsabing hindi naman talaga 25,000 ang namatay sa COVID sa Italy, gaya ng nakatala sa COVID count at ibinalita sa media. Yan ang power ng mga bayarang media. According to present studies about COVID patient, 99% of those who died ay may ibang sakit, hindi lahat COVID-19. Yun namang natest na may COVID ay 88 to 90% sa kanila ay nakaka-recover at 10% to 12% lamang ang namatay.
Pag ikinumpara mo sa populasyon ng buong mundo, napaka-minimal ng death. 000.0. Something lang in percentage. In other words, hindi talaga siya pandemic but plandemic o pinalanong pandemic. Saka bakit puro COVID cases na lang ang inire-report ng causes of death? Kasi doctors are being pressured to include COVID as the cause of death. Malaki pala ang intensive ng mga hospital pag COVID ang ikinamatay. Pera-pera lang talaga. You see? Kaya nakakatakot magpa-hospital. Sana makatulong ang mga may katungkulan sa pagsisiwalat ng katotohanan. Huwag nating pahintulutan na manatili tayong sunod-sunuran sa isang sistema na ang dyablo ang nananagumpay. Iparating natin sa pamahalaan ang katotohanan habang may access pa tayo sa media. While it is true that we must obey government rules, we also have the responsibility to tell the people and government official about the truth. Let the people know the truth. May God bless us all. So, kinakailangan na maging matalino po ang bawat isa na mga yun ay nakikinig, nanonood, no? Sa vaccine na ito. Be aware, huwag kayong maniniwala diyan sa vaccine na yan. Automatic na magpa-positive ka sa COVID pag tinest kahit walang sakit. Yan raw ang pinasa sa Congress dito sa Pilipinas. Malapit na nila ilabas ang vaccine ngayon na may microchip. Huwag kayong magpapabaksin pag lumabas na yan diyan sa Pilipinas. Kasi ibang klaseng needles o injection ang ginagamit tulad ng Europe na may microchip. Ipakalat at ipaalam nyo sa lahat ng mga kaanak ninyo, hindi iyan biro. Itong virus Ang way nila para ma-implement ang microchip. Yan ang makikita pag mag-o-open ng website ng US. Nakakatakot yan pag napasa na. Pwede na silang basta pumasok sa loob ng bahay mo. Pag nag-mandatory na yan, tiyak magkakaroon na ng war dito sa US dahil maraming against sa mandatory. Sa Canada, sapilitang pumupunta sa bahay para pilitin ang mga tao na matest ng COVID. Pag mangyayari yan, lahat na bansa ay susunod na. May nagtest na niya dito gamit ang papaya fruit at nagka-positive ang papaya sa COVID. Ito ang sinasabi na bawasan ang bilyong-bilyong tao sa mundo. Yan po ang tunay na agenda ng mga taong ito. Bawasan ang tao sa mundong ito. Kasi po napakarami na po ng tao sa mundo. Bilyon-bilyon. So yan po ang pinaka main plan nila. No? Dinala nila sa COVID para sa ganon ang lahat ng... Tingnan niyo po, halos araw-araw na lang na balita, hindi po nawawala yung balita tungkol sa COVID, COVID-19. Nasadya naman kung titignan mo, kapatid, hindi naman totoo ang COVID-19. Kasi po, ang trangkaso o ang lagnat, sipon at ubo ay bahagi ng trangkaso. Noon hindi naman natin masyadong binibigyan ng pagkatakot ang trangkaso, di ba? Kasi ito po'y nalulunasan. Kaya kapatid, kung inuubo ka lang o trangkaso, ay huwag ka na magpadala ng ospital sapagkat nakakatakot po. Kaya ito po ang aking mai-share sa inyo ngayong araw na ito. Mag-ingat po tayo at maging matalino sa lahat ng sandali, sa lahat ng oras, sapagkat ang agenda ng dyablo ay unti-unti nang ipinapasok, no, sa buong mundo. Biruin niyo buong mundo, no? Nag-lockdown.
Sapagkat ito yung plano ng dyablo na pabagsakin ang ekonomiya. Ngayon, kapag bumagsak na ang ekonomiya, papasok po rito yung mga mayayaman, yung sila Bill Gates, yan si Rockefeller Foundation na yan, kasi po yan, mga mayayaman po yan, Big Pharma, yung Big Pharma po yan, yan yung delikado, yung mga gamot na pinalalabas po ng mga yan, no? Tapos, yung Sleeping Giant na yan, China, no? Alam naman natin ang nangyari, no? Sila ang nagpalabas ng tinatawag na COVID-19. Pero tignan mo naman, no? Hindi sila nag-aalala sa mga tao nila kahit nagkakamatay na kunwari. Anyway, yan po ang sinasabi ng salita ng Panginoon na pagdating ng araw, hindi po tayo makakabili, hindi tayo pwede magbenta, sapagkat kung wala tayong tatak. Ngayon, tignan niyo ang nangyayari. Bumili ka ng cellphone, no? Dito sa lugar na pag bumibili ka ng cellphone, kinukuha ang iyong telephone number. No? Ibig sabihin, dito sa kinalalagyan namin, lahat ng transaksyon ay nasa aming ID. No? So, ibig sabihin, nagaganap na po yung tinatawag na lahat ng transaksyon mo ay sa ID. Kung wala kang ID, wala kang tatak, ibig sabihin, hindi ka makakabili. So, yan po ang kapahayagan ng ating Panginoong Diyos, no, sa araw na ito. Kaya ipinapanalangin ko nga po na maging matatag po ang bawat isa, gayon din maging matalino at ingatan ang bawat isa na hindi po magkakasakit. No, in the mighty name of Jesus. Hindi po mahawa. Sinasabi na nakakahawa. Kaya nakakalungkot mang isipin, pero ito po ay aking ibinabahagi sa inyo sapagkat kinailangan po nating malamang lahat. So sa mga nanonood at nakikinig, idinadalangin ko nga po ang bawat isa na maging matalino sa lahat ng nangyayari sa ating mga paligid. Again, sabi po dito sa pahayag o Revelation chapter 13 verse 18, kailangan dito ang talino. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang na katumbas ng pangalan ng halimaw, sapagkat ito ay pangalan ng isang lalaki, ang bilang ay 666. Nakita naman natin kanina sa aking na-share sa inyo Ang 666 ay, ito nga, no? 18 months. Sabi, di ba? Lagi ipinapahayag. In 18 months, lalabas na raw po ang vaccine. Yun nga po. Ang katumbas ng 18 months ay 666. Divide mo yan sa 3. Yung 18. Ang labas niyan ay 666. Okay? Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Manalangin po tayo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Tunay nga, nabigyan mo po kami ng katatagan. Ihanda mo nga po kami, Panginoong Diyos. At ingatan, Panginoong Diyos, ng iyong mga kamay na hindi po kami mawalay sa iyo. Ano man ang mangyari sa mundong ito, Panginoong Diyos. Bigyan mo kami ng katalinuhan, Panginoong Diyos. Bigyan mo kami, Panginoong Diyos, ng lakas ng loob upang ibalita ang mga nangyayari sa aming mundo. Ipinapanalangin namin ang aming butihing presidente, President Duterte, na maging matalino po. Makita niya po ang ginagawa ng plano ng kaaway, Panginoong Diyos, at ng lahat ng mga leader sa aming bansa. Tunay nga, dakilang Diyos, na ikaw po ang magbigay ng pagbukas o pag-open ng kanilang mga mata at isipan na ang nangyayaring ito ay gawa lamang ng diablo o man-made virus. Tulungan mo nga po, Panginoong Diyos, ang bawat Pilipino. Bigyan mo po ng katagumpayan at paunlarin ang bansang Pilipinas. Idinadalangin din namin, Panginoong Diyos, ang bansang Israel. Bless Israel, Panginoong Diyos. At gayon din, dakilang Diyos, ang aming mga loved ones sa Pilipinas. Ingatan mo nga po, Panginoong Diyos. Pagpalain po ang lahat ng nanonood at lahat ng nakikinig ng videong ito. Maraming maraming salamat sa pangalan ni Kristo Jesus na taga Nazaret. Amen and Amen. God bless everyone.